Papunta na tayo sa exciting part. Sinyo versus Apex, pustahan na naman! Sunugan ng pera hanggang sa yung bulsa walang laman. Yung ganyang galawan, puro lang katangahan dahil sugal sa labanan ang ugat ng dayaan. Si Enigma, paano nyo naloko? Yung flip-top, ginawa niyong monopolyo. Yung liga naging negosyo, napupolitika, nabibili yung boto, yung may-ari, yung financer, yung mga judges, magkakasosyo. Flip-top, kayo na rin gumagawa ng sarili niyong lapida. Totoo naman yung mga banat ni Akata, masakit lang yung pagkakasabi niya.
Papunta na tayo sa exciting part, mga putang ina nyo. Exciting part. C9 versus Slack 1, mga bias na 3GS na naman. Puro patawa lang ginagawa, mga linya walang laman. Mga naniniwala lang dyan ay sagad sa buto ang katangahan dahil bumabate lang kami dito, di kami ugat ng dayaan. Ha? Ikaw, kayo, si Enigma, paano nyo naloko? Si Enigma, paano nyo naloko? Yung flip-top, ba't puro naman konyo? Yung liga, naging seryoso. Mawiwili ka sa mga fans na bobo kung sino pa yung mga judges, sila din yung bumoboto. Eh, sila. Flip-top! Kami na lang si Bultorero, total gumagawa kayo ng lapida. Tama naman yung mga sinabi ni Apex, mali lang yung pagkakasabi niya. Ha?
Ano bang meron dito? Nagbabars ka? Nagkasariling bar to. Magaling ka mag-construct pero mas establish pangalan ko. May title ka pero literal ang mga titulo ko. At hanggang multi ka lang, naging multimillionaire ako! Ngayon ano, Mr. Champion sa lahat ng liga. Tibay, tingin mo mayayabang mo sa akin mga tropeyo mo, papugay? Hanggang kailan ka makikipagsuwagan ng sungay? Umay! Nasa pagalingan ka pa rin? Nasa pasarapan na ako ng buhay! Last! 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 Nasa pasarapan na ako ng buhay. Pero kung yan ang basihan niya ng pagiging tunay, eto pinagkaiba ng nanalo lang sa nagtagumpay.
Kaya yung estilo nito ni Gago, ginawa niyang kakaumay. Ito nagbabaka sakaling makasungkit ng isa buhay. Sobrang dami mo ng battle, kailangan mo pa rin ng patunay. Nasa pagalingan ka pa rin, ako nasa pasarapan na ng ulam.
Tangina, may bars ka! Ako, nakasakay na sa barko. Magaling ka mag-construct pero mas establish pangalan ko. May titulo ka pero nakikitira ka lang sa tito mo. At tandaan mong hanggang multi ka lang! Naging multicab driver ako! Hindi kita gusto kalaban! Umalis ka na dito! Gusto ko makalaban taga Pampanga, gigisahin parang tosino. Mukhang alam na ng mga tao yung tinutukoy ko kung sino. Di ko na para pangalanan, boss! Ilabas mo si Duma! At last! Kung sa tingin mo ito ang basihan ng pagiging tunay, para sa akin ito ang kaibahan ng nanalo lang sa naghanap buhay.